Nagpalinis kami ng bigas, guys. Yung binili namin bigas kasi may balat pa. Ayan, dito sa machine. Ayan, dyan. 130 kilos. Yung 100円, Papa? Ayan. 400. Ayan, 400. Binili namin yan sa kasamahan ko sa trabaho. Buti na lang mayroon pang isang sako na bigas. Mahal ang bigas ngayon. Isang lapad. Dati, 7,000 lang. Ngayon, yan ang pinakamura, isang lapad na bili namin. Nakiusap na nga lang kami, buti meron pang isang sako na tira. Yeah. Ilalagay na yung pera.
いらっしゃいませ。利用料金を入れてください。
400.
料金は料金表を確認してください。
Ayan, bukas na yung ano dyan, eh. Diyan ilalagay yung bigas.
全部入れてください。お好みの発動ボタンを押してください。ボタンを押すとスタートします。
Ayan, ang bigas. Ayan, may balat pa siya, guys. Ayan, may balat pa siya, guys. Ganyan pala yan. Ah, diyan, あそこで出るの？ Diyan din pala. Kailangan nakaano dyan, bantay dyan.
まあまあ、ここにいる。
Ha?
ここに入ってる。まだね。
まだ？
うん。だんだんだんだん。
はい。Kita? Ayan. Yan lalabas yung bigas. Ayan. Ngayon lang ako nanood nito eh. Lagi lang asawa ko kasi nag-aano niyan. Kita, Papa? Ayan na. Ayan, lumabas na yung bigas. Ayan. Yay, may bigas na kami. <laughs> Ang galing. Ngayon lang kasi ako sumama magpa-ano ng ano, palinis ng bigas. Ayan.
Yung 30 kilos niya, magiging 27 kilos na lang. Wala na dito. Ayan, malapit na siyang matapos, guys. Tapos, apakan daw yung pedal dun sa baba para mapunta siya dun sa sako. Ang galing na. First time ko talaga makita to. Hindi kasi ako sumasama eh. Ayan o, konti na lang siya, matatapos na. Ayan, okay na siya. Ayan, pinindot ng pedal. Ayun, lalabas yung bigas doon. Ayun pala yan. Ayan, lumabas siya, malinis na. Wala na siyang balat. Ayan. Ang galing naman. Ngayon ko lang nakita. Ignorante, no? <laughs>
精米が終わりました。
Oh, tapos na raw, sabi.
白米タンクからお米を取り出してください。
Galing. Ayan na, tapos na, guys.